Guys, dahil tapos na kami ng cut ng repolyo, inaantay namin si Sancho. Pwede kaming umupo kasi natapos na kami sa isang daisha. Ito na yung repolyo dito sa Japan. Ang laki nila. Yun, no? Char! Pwede siyang kainin so namamay. Sausaw mo lang sa mayonnaise. Tapos, ayun yung mga nakat namin. Ayan, ayun. <laughs> Hi, si Ace! Welcome to the, to the Sakaguchi family.
Welcome to the farm!
Upload ko to sa TikTok. Hi! Ayun, maganda yung farm.
Ito mga model ko ng repolyo kasi malaki itong tao.
Ah, explain mo yung Nogyo.
Love you.
Yeah. Nogyo no shigoto taihen. Demo, mina ganbarimasu. Okane daiji ne.
Ganyan po yung mga hitsura namin ah.
Ganito itsura namin. Pag wala si amo, nakakapag-cellphone. Pero bawal yun ha. Huwag niyo akong gayahin, guys. Yun na.